So naman, dito tayo sa Granada Mall. Tingnan natin yung mga presyo ng damit. May nakita ako, ang ganda oh. Kaso, ginto ang presyo. one forty. Ayan. Sabi, hinihintay natin si Ate Mila kasi nauna akong ihatid ni nanay ko. Stop kami dito sa Granada Mall. Isa sa malaking mall din to dito sa Riyadh. Tingin ako ng mga damit. Kaso, ang mamahal. one forty. Ang ganda ng jacket, mga kabayan. Yung pang five years old. ninety-five. Ang ganda. Ang pants. Branded kasi to next. Ayan, dami niya pagpilian dito. Ayan. Ayan. Titingin kami maya-maya ng affordable. May fifty percent. Nasaan na si nanay ko? Pumasok dito si nanay ko eh. Ayan, tingin tayo dyan mamaya pagdating natin Mila. Para may kasama ako. Ang ganda ng mga model. Oh, saan si Ate Mila? So mga kabayan, tambay lang tayo dito sa labas ng next mall. Habang hinihintay natin si Ate Mila. Pinagsuot ako ng salamin ni Madam. Yung kanyang pinaglumahan kasi mainit. Nasaan? Dito kami sa Granada Mall. Meet Ate Mila.
Ay, ano to? <laughs> Video pala. Akala ko picture. <laughs> Pasaway.
Oh, ate mo ha? Oh, may pasalamin si Madam. Hmm.
Ay, madam na madam. <laughs>
<laughs> Naghahanap kami ng C R.
Ah, dito yata.
Ihi muna kami tapos kakain tsaka kami magliliwaliw.
Ito, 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 ito. Ay, teka lang. Wala pala akong wifi. Saglit mag...
Magkumain kayo yung Priya niyan, Priya tayo.
Hindi nga ako nakakunik kanina eh. Nagkukunik ako.
Sabi ni nanay ko, kung punta daw tayo ng market, sabi ko, meron ba dito?
Hmm.
Meron daw dito lahat.
Meron dito, Carrefour.
Gra- Granada Mall ito.
Sabi ni madam. Oo, pero may Carrefour na, Carrefour yung, ano, yung supermarket ba?
Ah, ah. Ah, may Carrefour nga. Malaki din to eh.
Bakit ayaw niya? Sign in.
Doon sa isa. Doon sa isa, auto, automatic connect ate.
Alin dito?
Yung pre, pre, may pre. Ayan nga, ayan nga yung eh.
Ayan nga to eh.
Oo nga, yan nagsa-sign in.
Bakit nagsa-sign in ako?
I-open mo yung network. I-open mo to. I-register mo lang yung number.
Ayun, yung number. Ilang hours?
Ah, di, hindi ko na ano to eh. Basta kumunek lang ako.
Mobile number zero.
Dito.
Ay! <laughs> Tanga.
Ang tayo, nagbibideo ako, tinakay. Baka may mahagip na Arabiano eh. So na mga kabayan, nandito kami sa...
Natatawa ako dito pag nawawala yung ano, yung filter, nagiging gurang.
<laughs> Kaya nga. Andito kami ni Ate Mila sa Granada Mall.
Senden uzak kalan şu kulunu kendine yakınlaştır.
Lilibot muna kami mga kabayan. Kakain muna kami bago kami maghanap ng mabibili.
Ba't ang tagal naman ito? Ay, andito kami sa Granada Mall.
Hi.
<laughs> Yung nakaraan, ano yung pinuntahan namin? Park, parking, ah, Riyadh Park, Riyadh Park.
Saan? Sa Riyadh Park. Ah, maganda nga din doon.
Tapos ito naman, Granada.
Isa yung sa Granada Mall. <laughs> Sasabog tayo dito.
Pasaway.
<laughs>
Baka sumabog kami dito.
Aray ko. Kaya nga pa, parang family. Ay, Sabado nga pala ngayon. Hi!
Ay.
Pasa mo sa WhatsApp ko tayo, ha?
Ah, sige, sige.
Next time mga busy na. Pang-post ko sa Reels ko sa
Ah, ah. Marami pa tayong gagawin. Maaga pa eh.
Kaya nga, kaya nga. <laughs> I-ano mo to, iharap mo yung camera dun.
Sige. Saan? Sige. Ayan, sige, punta ka doon. Ayan. <laughs> Nagpapakit. <laughs> Ayan, yan, yan. Ni.
Ate Mila. Baka naman walang dyan. Ano dito?
Hello. Dito kami sa Granada.
Granada Mall.
Granada Mall.
<laughs> Sa Saudi. Iikot mo, te.
Ayan. Ganda. Maganda kami.
Tapos yung sa likod, sa likod.
<laughs> Teka, teka, teka.
Yun sa may ano.
Balik.
Yun nasa space, oh.
Ah, sa space.
Ang mga nakahawala sa hawla.
Sige. Ikot. Ang ganda naman dito.
Ang ganda. Ang ganda nga, te, oh. Para kang nasa
Bakit kaya to Granada? May Granada ba dito?
Gra-
<laughs> Sige, tama na yan, Mexi. Dito kami sa Granada. Granada.
Hi, Ate Mila. Ate Mila. Yan, ang aking friend, si Ate Mila. Ate Mila, ilan taon ka na?
Ako, fifty.
Ate mo, hindi halata. fifty? Oh, <laughs> huwag kang ano dyan, forty ka lang. Yeah. Welcome to Granada Mall, Riyadh. Maghahanap pa lang kami ni Ate Mila ng kakainan namin. Ewan ko kung may Jollibee or Chowking dito. Ayan, si Ate Mila busy mag-edit para sa pang-post niya sa TikTok. <laughs> Ate Mila, <laughs> ang ganda ng view mga kabayan sa likod ko. Parang nasa space. Ayan. Ayan. So, seven P M kami uuwi. Dumating kami dito one thirty. So, meron kaming six hours para magliwaliw dito sa Granada Mall. Ayan. Once a month lang, lang naman ito mga kabayan. Kaya sulitin na namin.
Ayan. Hmm. Di ba? Para kang nasa space.
Hanap na tayo ng ano, kainan.
Ayan, Granada Mall. Tara.
Ayun yung Carrefour pala dito. Krispy Kreme.
Carrefour?
Ayun oh, yung Carrefour.
Carrefour. Saan ang kain? Ayan, mga kabayan. Kung gusto nyo pumunta dito sa Granada Mall, recommended. Kasi maganda tong mall na to. Kukunti pa lang ang tao kasi kalimitan. Usually ay ang mga Arabo ay sa gabi gumagala. Kaya pag ano tong daylight ay mga tulog pa sila. Kaya kung mapapansin nyo, hindi pa ganun karami ang tao. Pero asahan nyo, pagdating ng seven o'clock onwards, napakadami ng tao niyan. Maghanap kami ni Ate Mila ng makakainan at ano nung oras na? two thirty-five na, kami hindi pa nagtatanghalian. Baka dito, ate. Oh, Calvin Klein, oh.
Oh, yun yata. Ito, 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 ito.
Ay, ayan, oh, open food court. Dito na lang kami kakain.
Baka may McDonald's dito.
Ah, may Ferris wheel, ate. Oh, ne. Ayoko sumakay dyan.
Sakit. Ayoko.
No.
Baka, baka ma-high blood ako. <laughs>
<laughs> Hindi pwede yan sa akin. Nako.
Kahit sa akin.
Ah, di, ay, yung kudu.
Kudo. Ah, kudo yun.
Parang ano yan, parang McDo.
Oh, yan. Diyan kumakain yung, ay, nag-order yung,
Oo. Mahilig dyan ang alaga akong dalaga. Laging kudo. Tayo, maghanap kami ni Ate Mila ng makakain.
oo.
Tsaka, do, ayun oh, may rice ate.
Saan?
Chicken bowl, ayun oh.
Baka may lumi.
Sige, try natin dito.
Mexican. Saglit, tingnan natin.
Okay. Ito ang ordering ko mga kabayan.
Magkano? twenty-five, sige.
Rice with beef or shrimp. Magkano to? thirty-nine.
Mag-video pa.
Yeah.
<laughs> Mag-video muna.
<laughs> Diyan kami kay kabayan order niya. Sa Chin Chin.
Vlogger.
<laughs> Order na kami natin Mila. So, ah, kuya. So, wala siyang change. So, pinag-isa na lang namin ang bayad. Tayo kumain. Kain kami ni Ate Mila. Ayan yung kanya. Noodles with uh, vegetable at chicken. Sa akin with rice kasi hindi ako diet. Diet si Ate Mila. Ito yung ambience natin. Ayan. So, pwede naman tayo mag-video kasi walang Arabiano.
Kain na.
Normally, mga expat lang ang nandito.
Pero bago kakain.
Sa Chin Chin kami umorder.
Ay, mali, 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 mali. Saglit, saglit, saglit. Kain na kami.
Yan.
Ayan. Nag-order kami ng chicken saka uh, pansit. Pilipino. Pilipino din si Kuya eh. Pilipino din. Ayan o. Ayan, mabait yan si Kuya. Oh, hello, Kuya. <laughs> Ayan. <laughs> Order kami. <laughs> Pina pansit eh. Mapansit na rin siya eh. Kain muna kami. Nagugutom na kami. Ayan, ito. Ito yung ano. Ano ba to? Chin chin. Chin chin.
Mag-order pa rin. Ay, doon, doon na lang kuya. Saan kaya pwede maupo dito? Doon na lang. Kaya doon. Doon kami, oh. Hintay pa kami ng order. Nagutom na.
Nagutom na. Ano na, two forty-three na.
Kaya nga. Ah, sige.
Kumain mga kabayan, it's two fifty-three. Kain kami ni Ate Mila. Ate Mila, enjoy your meal. Ang ganda ni Ate Mila. Ate Mila, ang ganda. Say hi.
Hi.
<laughs> Ayan yung pagkain namin. Hindi ka naman.
Maanghang, masarap.
Saan? Oh, kuha ka pa.
Maanghang.
Gusto pa.
Hindi na.
Kain tayo mga kabayan. Ito yung order ko twenty-eight riyal.
Ang ganda dito, ang daming upuan.
Kaya nga, mag-aalas. Parang umuulan tayo, di ba?
Hindi, sa, sa, baka sa ride.
Ay, oo, sa Ferris wheel. Mag-aalas tres na kami nakain mga kabayan. Nawili sa kakalakad. Masarap siya ate, ano? Kain tayo mga kabayan.
Ride nga.
Masarap ang rice ate.
Mm.
Order natin Mila with gulay at saka noodles, canton. Saka naman with rice kasi gutom ako. Masarap ang luto. Chin chin. Rate from one to ten, ten. May sipa ng anghang yung kanilang beef pero suwabe, ang sarap. Medyo maalat nga lang.